Ayun mga kablagero, so nandito po ako ngayon sa kalsada. So ngayon uh, mag mag-aabang po tayo ng bus kasi pupunta po tayo ng Mandaue. Kasi uh, kukuha po tayo ng back to work. And then after po siguro ng pagkukuha ko ng back to work, uh, pupunta po ako dun sa Lapu-Lapu. Bibisitahin ko po yung dati kong kaibigan. So ayan, aabangan niyo mga kablagero. So ayan po tayo mga kablagero. So nandito na po tayo ngayon sa Pacific Mall. And then uh, naghanap po, maghahanap po tayo ng uh, taxi or sasakyan papunta dun sa uh, Lapu-Lapu. Kablagero, lakad-lakad muna tayo kasi talagang napaka-traffic talaga dito. Tsaka uh, hanap muna tayo ng sasakyan o taxi o bus. So ngayon nandito po tayo ngayon sa uh, Mandaue. So ngayon mga kablagero, bali di ko, di ko po napuntahan yung lugar na uh, talagang pupuntahan ko kasi uh, yung oras kasi is uh, mag-aalas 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 singko na. So uh, pinili ko na lang na puntahan ko po yung dati kong kaibigan kasi uh, matagal na po kasi kaming hindi nagkikita. So ayan, so abang-abang muna tayo ngayon ng sasakyan kasi talagang walang sasakyan. So ngayon mga kablagero, nandito po ako ngayon sa Total. So uh, ayan, hahanap muna tayo ng ng taxi kasi uh, pupunta tayo dun sa ating kaibigan. So ayan, aabangin yun mga. So ayan mga kablagero, so nandito po tayo ngayon sa, ay malapit na po tayo sa New Bridge. At saka ah uh, talagang pinapawisan ako ngayon mga kablagero kasi uh, naglalakad lang ako. At saka uh, wala akong kasama, ako lang yung mag-isang naglalakad dito.
So ayan ako ngayon mga kablagero. So, talagang pinapawisan nga ako ngayon. Saka, ayan. So talagang napaka-traffic talaga dito. Ayan, nakikita niyo yun mga kablagero. So lakad-lakad lang muna tayo ngayon mga kablagero kasi uh, I know na talagang nakakatulong talaga ito, lalo na sa mga problema natin ngayon. Uh, like COVID. Talagang pinapalakas yung pangangatawan natin kasi yung paglalakad kasi is yan po yung ano, yung pag-e-exercise. So talagang sinasadya ko to kasi uh, gusto kong gusto kong pagpawisan yung pangangatawan ko. At saka ngayon, uh, ako lang yung mag-isa dito. So ayan, abang-abang po muna tayo ngayon mga kablagero kasi malapit na tayong uh, umabot sa U-Bridge. Ayan po mga, ayun po tayo ngayon mga kablagero. So nandito na po tayo ngayon sa Fernan Bridge. Okay, so uh, tinatawag itong U-Bridge. So ayan, nandito po ako ngayon. So bale, uh, ipapakita ko sa inyo yung uh, nasa baba. Talagang grabe, talagang napakalalim. Pag tumingin-tingin ako sa baba, talagang nagsisitayuan talaga yung mga balahibo ko mga kablagero. So ayun po tayo ngayon mga kablagero. So talagang na, talagang pinapawisan na talaga tayo ngayon. Ah, uh, tingnan niyo po yung ano ko, yung pero yung nasa uh, forehead ko. Talagang napakalaki talaga yung napa, napakalaki talaga ng pawis ko kasi akalain niyo, uh, nag-start ako sa paglalakad. Uh, nandun pa ako sa ano, sa Total. At saka ngayon ano, ano nandito na po ako. Grabe. Pero at least worth it po yung paglalakad ko kasi safety naman ako. So ayan po. Uh, nasa ano po tayo ngayon, nasa nasa New Bridge po tayo ngayon. So ah uh, talagang napaka-traffic talaga dito. So ayan.
Mga ka-vloggero, so nandito na po tayo ngayon sa Lapu-Lapu City. So, and nakikita niyo yung mga uh, kapaligiran natin, medyo makulimlim na po. So, time check, uh, five forty-two na. So, ayan.
Akan, action di kabalaka. Way masakyan. Ato inspector, way kasakyan. Ako sa motor na sa klaro. Ako motor, dalo na lang motor.
Oh, klaro, klaro.